Support. So, nag-i-start na rin ako So, hello! Dapat pretty rin tayo. So, ito naman guys yung hi! <laughs> I just came home also. So guys, naisipan ko mag-vlog today kasi sobrang ganda ng panahon ngayon. Hindi umuulan, walang snow at may araw. Kasi first day ng spring. Kasi kahapon medyo ano pa siya eh, may snow-snow pa siya. So ngayon, makikita mo, maliwanag. Ayan. Ang oras na ngayon ay, feeling ko mga nasa 5 o'clock na. Then parating na rin yung asawa ko. Nilagyan ko ng harang dito kasi yung rabbit namin, yung bunny ko, lagi siyang umaakyat sa taas, lagi na doon. Tapos kinakain niya yung mga wire, tapos may favorite siyang place sa taas na lagi niyang parang doon siya tumatai, ganon. So, lalo na couch yung gustong-gusto niyang anuhan doon, taihan. So, kaya nag-decide ako na lagyan na lang ng harang dito. Actually, ayoko sana. Gusto ko din kasi siya umaakyat para pag nanonood kami is, kasi mahilig siyang tumabi sa amin eh. So, kaso nga lang, pasaway siya. <laughs> Ayan siya ngayon, no? Ayan siya. Pero dito sa baba, free room naman siya. So, dito, ito yung parang shower room namin. So, naka-open lang siya kasi dito nakalagay yung kanilang potty train. Nandyan yung, tapos dito din yung mga kanyang food. Yan. Sarado ko lang to. Ayan. So, dito naman sa sala, sa living area, hindi siya dumudumi or nagkakalat dito. So, ewan ko, pagdating nasa taas, siguro tinatamad siyang bumaba. Hindi ko alam kung anong reason kung bakit pag nasa taas siya at nandun sa talaga mismong same spot, dun siya dumudumi. So, kaya decide talaga ako na isarado na lang yun. So guys, naglagay ako ng support. Ayan, para pag naglalakad tayo, hindi sumakit yung likod natin. Ayan. So, ready na tayo. Magja-jacket lang ako kasi medyo malamig-lamig pa sa labas. So, magja-jacket tayo para hindi tayo malamigan. Actually, medyo sumasakit yung tiyan ko kasi uminom ako ng maraming gatas. Yeah, feeling ko medyo, ewan ko, basta biglang sumakit yung tiyan ko. So, let's see. Sana hindi na siya sumakit habang naglalakad ako. And inom muna tayo ng tubig. And lagi pala ako nagdadala ng bag pag pupunta ako ng grocery. Kasi syempre, pag may bibilhin ako, at least, di ba? So guys, andito na tayo sa labas. Tignan mo, ang ganda. <coughs> Spring na spring na talaga. Naririnig niyo ba yung ano, yung huni ng mga ibon? Yan kasi yung first sign na spring na. So ayan, ang ganda na ng ano, ng weather. Ayan, may araw na. I'm so excited. Alam mo, tagal namin tong inantay, itong spring. So finally spring na. Ayan, natutunaw na yung mga ano, yung mga ice. Ayan. Ayan. O, di ba? Sikat na sikat yung araw kahit na magpa 5 o'clock na. And masarap na rin maglakad kasi nga spring na and hindi na malamig masyado. Ayan. So, mga nasa 4 degrees tayo ngayon. Kaya hindi siya masyadong malamig kasi hindi na siya negative. And siguro sa mga parang sa South Finland, siguro mas mga nasa 6 to 10 degrees na sila doon. I'm not sure, but siguro mas maano sa kanila, mas warm yung place kasi pag sa South. And sa North, syempre medyo malamig pa talaga doon. So, nag-i-start na rin ako maglakad-lakad. Kahapon nag-treadmill ako kasi nga mataas yung glucose natin. So, kailangan ko ng physical exercise or kahit na yung lakad-lakad lang. <sighs> Mas feeling ko mas nakakapagod yung maglalakad ako sa labas kasi hindi pa ako nakakalayo sa lugar namin is hinihingal na ako. Pero kapag nung nasa treadmill lang ako, hindi ako hinihingal kahit continuous yung paglalakad ko. Whew, hingal is real. Ganito kasi yung mangyayari kapag hindi ka talaga sanay sa paglalakad. Pero advice kasi ng OB ko is yun nga, maglakad-lakad para ayun, para maging normal yung delivery ko. And syempre gusto ko rin naman na gusto ko na normal yung ating delivery. Hingal na hingal. <laughs> Whew. Hinihingal ako, be. Mas nakakahingal pala pag maglalakad sa labas. So ngayon, napapansin ko ang daming sasakyan. Siguro dahil maganda ang weather ngayon kaysa kahapon.
So guys, nandito na tayo ngayon sa S-Market. And nakakatuwa yung ano, yung tumatawid, yung may sasakyan na tumatawid sa ano, sa pedestrian. Kasi talagang nagi-give way sila. So guys, tapos na tayo mag-grocery. So, feeling ko medyo mabigat tong dala ko. Ayan. Pero, konti lang naman to. So, struggle lang. <laughs> Struggle lang medyo. So, off ko muna tong camera ko and sabihin ko sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. Okay? So, hindi ko alam kung nandyan na yung asawa ko kasi hindi ko makita yung oras. <laughs> And sobrang liwanag kaya hindi ko alam kung ano na ba, 6 o'clock na kasi 6 o'clock siya uuwi. So, hindi ko sure kung nandyan na siya. Kasi nung umalis ako sa pagkakaalam ko, mga magpa-5 na din yun eh. So, yun na. Pero at least, diba, nakapaglakad tayo kahit papano. So guys, finally nandito na tayo and so nakikita ko wala pa dito yung asawa ko. Ayan. Ay, finally. Siguro mga 6:30. Oh, ganun. Minsan kasi mga pa 7 na sila nakakauwi. So ayan o. Sobrang daming tubig. <laughs> And hindi pa ako nakapaglinis dito. <laughs> Sobrang dumi pa. So, yes.
So, yan. Nalobat na yung isang phone ko. Kailangan ko i-charge. Yun kasi yung pang-vlog ko. And, ito yung main phone ko. So, ito yung kinuha ko sa Posti. Ito yung galing sa Tori na, ano to eh, second hand shoes. <laughs> Dito kasi sa Finland, meron ditong application, yung tori.fi. Kapag may mga gusto kang bilhin na mga second hand item, mga ganon. So, yun yung website na bibilhin, pupuntahan mo para makahanap ka ng mga murang items, ganon. And yung mga iba doon is yung mga hindi pa, mga unused pa, yung mga hindi ginagamit, ganon. So, doon. And ito naman is galing from Temu. Temu app naman to. So, wala lang, mga pang kineme ko lang, yun. And ayun yung grocery ko. So, hindi talaga to yung mismong box, Vans, kasi hindi naman yung Vans yung binili ko. So, ito yung binili kong shoes. Second hand to, guys, ah. And, alam niyo kung baka magkano ko lang to nabili. It's 15 euro. Actually, 10 nga lang eh. Kasi kasama na din yung charge. So, tingnan nyo naman, halos bago pa. So, siguro, regalo sa kanya, hindi kasya, ganun. Kaya, binenta na lang niya. Ayan. O, diba? Sobra. Tapos, branded pa to. Ano, ang brand ata nito is, ito, oh. Vagabond. Vagabond. O, diba? Naman naman yung sole niya. Halos parang hindi pa nagamit. O. 10 euro, guys. O, diba? Ang nice. Pak! Saan ka dyan? O, second hand lang yan. 10 euro. O, diba? Okay, so, kasyang-kasya lang sa akin, no? Ayun, ang ganda, diba? O. Kasyang-kasya lang. Medyo masikip lang siya ng konti kasi yung medyas ko is pang, ano to eh, pang winter pa yun. <laughs> Yung makapal na medyas siya. So, tingnan nyo naman, guys. Ito naman yung galing sa Temu. Ayan. So, bumili ako ulit nito. Itong wire protector. Kasi nga, yung alaga ko is nangangain ng wire. So, kailangan kong bumili niyan. Dahil may mga wire pa ako na, ayun, kailangan siyang lagyan. So, very important. Then, ito. Ayan. <laughs> Yung mga pang fashion-fashion lang ba? Ayan. Ito kasi mga ganito is, pag pumunta ka sa mga mall, ang mahal kahit hindi siya original. So, naisip ko na bumili na lang sa online. Eh, ang mura lang naman ito. Mga 1 euro lang, 2 euros lang. Tapos marami ka ng accessories, di ba? Tapos ito, nakita ko din to sa ano, yun nga, sa mga boutique, ganyan. Dito, ang mamahal. So, online talaga, kaya bumili na ako ng mga ganito.
And ito is dahil magsa-summer na, then paglalakad kami ni baby. Para at least meron akong umbrella. Tapos ilalagay ko lang sa ulo ko. Ayun. And ito is kay baby to eh. Ito din. Ayan. Kasi wala siyang masyadong ganito. So, bumili na rin ako online. So, yun lang. Ito lang yun. Konti lang. Kasi baka sabihin na naman ng asawa ko, ang dami mo na naman pinagbili. <laughs> Paano kasi, dito kasi medyo ang hirap kasi maghanap ng mga abubot. Yung mga, alam mo yun, mga maliliit na bagay lang, tapos mahal. So, talaga bumibili ako sa online. Ayan. I-try natin siya kung bagay. Diba? Ang cute niya. <laughs> Diba? Kasi nga, summer na, so kailangan na natin ng mga accessories, ganyan. So, kahit na nanganak na tayo, dapat pretty pa rin tayo, syempre, di ba? <laughs> Ayan, nakabra na lang ako kasi ang init. Wala pa yung asawa ko. So, ito naman guys, yung aking grocery. Ayan lang siya. And, alam niyo ba kung magkano to lahat? It's 26 euro. So, roughly, pag kinonvert siya sa peso, nasa 1,500 plus, ganun. Yan lang. Apat na yogurt, tapos itong coconut milk, then ito sobrang mahal yung condensed. Wala na kasi yung mura, mura nito. Then, tatlong apple, and yung granola, tapos cheese, and salad. Kasi pinapakain din namin si Bubble ng salad. So, lagi ako may salad and banana. Ayan. So, 26 euro. Ito lang. Grabe, no? Mahal na. Sobra. Sa 1,000 mo, ilan ang mabibili nyo na? Sa ibang part ng Europe. Dito kasi sa Finland, ito lang talaga yung mabibili mo. <laughs> Ay, buhay. So guys, finally nandito na sila. Feeling ko dumaan sila sa grocery, kaya natagalan sila. Ayan. Bubble! Bubble! Hey! Hello! Hi! Hi! <laughs> I just came home also.
Really? From where?
From grocery.
Oh, you went to grocery?
Yeah, I bought some yogurt.
By foot?
Yes, of course.
Nice.